Dahil wala pa tayong kwento ng biyahe ngayon, hinihintay pa natin gumanda ang panahon. Kaya mag-upload muna tayo ng aming daily living vlog. Yung buhay na ginagawa namin pangkaraniwan araw-araw. Pupunta ng palengke, magluluto ng ulam. Sabay ipapasyal ko na rin kayo sa aming pamilihang bayan dito sa bayan ng Mulanay. Sa mahahagip ng ating camera at sa mahagip ng ating vlog, shoutout na lang. Hindi, ako yung cameraman mo.
Sa mantika mo, magkano?
Ah. Alin pre? Alin pre?
Ano ba ito? Ito ay.
Gana ka.
Ano ito? Gusto mo?
Magkano yan?
two twenty ba? Ito po ay. Ito, ito. Ito daw, pang-ihaw. Ano ba ito? Yan ito. Magkano ganito? O pare, two twenty daw.
Naka-vlog tayo ngayon.
Taba ng ano yan? Baboy? Ah, yung pala yung ano. Anghang agad, langit agad. Pag inuwi kita niya kay Jesus ko. Ano pare, okay na?
Ang aming palengke nga pala dito sa Mulanay, nasa labas ng bayan, tatlong minuto hanggang limang minuto ang, ang takbo ng biyahe mo bago ka makarating dito.
At dahil nga linggo ngayon, naisipan naming mag-ihaw na lang muna ng pangulam. Inihaw na manok naman, nang maiba-iba naman. Napakadalang kasi nito. Tikim din ng manok paminsan-minsan. Nakakasuya din kasi ang tuyo kapag araw-araw mong iulam.
Sa Lagaslas Falls, pala yung lakad ninyo, iisahan lang.
Medyo napapahaba ng ating kwentuhan. Hanggang dito na lang muna ang aming vlog at susunod na biyahe na lang tayo babawi ng ating magagandang video at magagandang lugar.